Ayan, nakapagbayad na tayo ng travel tax. So, pupunta tayo sa AirAsia para kumuha ng ticket. So, good luck. Hopefully, maging okay ang lahat. Kain muna tayo kasi alas tres pa daw yung open ng gate for Singapore. So, nandito ako ngayon sa parang, parang Singaporean dito sa N A I A. And ang mahal ng mineral water nila dito. fifty pesos. Medyo worried ako sa baggage ko kasi yung tinimbang ko, um, y- yung luggage ko is seven point eight kilograms, tapos itong bag ko is nasa three. So, total niya is ten kilograms. So, sana, um, i-consider nila. Ayun. Yan, nakakuha na tayo ng boarding pass and pipili na tayo for immigration. Kasi sa immigration kasi, ah, sobrang haba ng pila dyan. Kaya ayun, pila na tayo para at least, di ba, nasa loob na tayo once we pass the immigration. Off ko na yung camera kasi bawal mag-take ng videos or photos sa loob ng immigration. Hello guys! So ayun nga, pumasa tayo sa immigration kaya naman dire-diretso na tong ano na to, um, travel na to, solo travel to Singapore. And dahil mamayang gabi pa yung flight natin, ah, hanap muna tayo ng matatambayan and ayun.
So, hanap tayo ng matatambayan dito sa airport. Pero parang gusto ko magkape. Parang gusto ko magkape. Di pa kasi ako nakakapagkape. Boss Coffee. Okay sana sa Boss Coffee, kaya lang ang mahal eh. Parang di worth it. Teka. Teka. Balik tayo sa ano, Tim Hortons. Balik tayo sa Tim Hortons. Andito ako ngayon sa airport, Terminal three, and I'm waiting for my flight going to Singapore. ten P M pa pala yung flight ko. Dumating ako dito ng twelve noon. So, nagising ako kanina ng mga six P, six A M. Tapos parang nag-start ako mag-prepare mga eight A M na. Tapos umalis ako sa bahay ng ten A M. Tapos dumating ako dito um, twelve, twelve noon. So, ayun, na- na-practice na namin yung ganun na ano, na laging maaga dito sa ano, dito sa airport pag magta-travel out of the country. Kasi yung isang araw, madaming pwedeng mangyari. Like, ah, maaaring maipit ka sa traffic, tapos or umulan, baha sa mga dadaanan nyo, gano'n. Tapos syempre, since na international yung, yung flight natin, laging mahaba yung pila sa, sa travel tax, sa pagkuha ng boarding pass, at lalo na sa immigration, sobrang ano yan, sobrang laging mahaba yung pila dyan. And alam mo yun, ang hirap maghabol sa oras, diba? Ang hirap maghabol ng oras kasi na-experience ko yan nung first, anong first na travel ko sa Thailand. So nakapila kami sa immigration, tapos, ah, may mga ano, some people na nakikiusap na sila muna mauna sa immigration, dun sa I O kasi, um, for boarding na sila at maiiwan na sila ng eroplano. Eh, ayun yung iniiwasan ko. Eh, di ba merong ano, um, sa TikTok na na Parang nagko-complain sila kasi thirty minutes lang naman na, um, thirty minutes dumating sila dun sa ano, dun sa sa airport, pero nasaraduhan na sila ng gate, 'di ba? Ta's parang nagko-complain sila na na ganun nga. So, ayun yung iniiwasan namin. Kaya yun, na-practice namin na everytime na, ah, magta-travel is laging maaga. Kaya para at least, 'di ba, relax ka na lang 'pag nandito ka na. So, kahit na ang haba ng ano, ng oras mo para para sa flight, kaya matagal pa yung flight mo, at least nandito ka na, settled ka na, 'di ba, wala ka ng problema. So, ayun. Um, upo-upo ka na lang, pwede kang mag-charge, pwede kang manood ng mga kung ano-ano, um, pwede kang kumain kasi maraming kainan naman dito sa airport or pwede kang matulog, magpahinga, so gano'n. Ayun yung isa sa mga ano, actually major advantage kapag maaga ka sa airport, 'di ba? Ayun. So, ten P M pa yung flight ko going to Kuala Lumpur and from Kuala Lumpur, um, to Singapore. So, ayun. Ang saya lang kasi yung I O na napuntahan ko. So, um, wala lang silang tanong, um, kinuha lang yung passport ko, tinanong lang kung bakasyonista ako or kung vacation ba yung purpose ko sa pagpunta ng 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 Singapore. Tapos um, kailan yung return ko, ang sabi ko lang June twelve. Ayun lang yung mga tinanong sa'kin ta's wala namang hiningi sa'king mga documents. So, siguro advantage nun dahil may mga tatak na yung passport ko na nakapag-travel ako sa ibang bansa ta's bumabalik din ako on time. So, maganda rin pala. Kaya yun. So, eto waiting lang ako dito ngayon sa airport, um, ten P M. So, naiihi na nga ako pero naka-charge kasi ako. So, punuin ko muna yung yung mga phone ko and tapos di ko alam kung saan ako kakain or kung ano yung kakainin ko. So, kasi ten P M pa yung flight ko, ta baka kasi sa Kuala Lumpur wala naman akong maabutan na bukas na or wala akong maabutan na bukas dun kaya siguro kakain na lang ako dito kahit noodles lang. Meron daw meron naman akong biscuits. Ayun, pero try natin, try natin. Hanap tayo mamaya ng pagkain. Ayun. Katatapos lang natin kumain. And sobrang mahal talaga ng pagkain dito sa airport. Kaya sa lahat ng mga, ah, nagbabalak diyan mag-travel, may naka-allot talaga dapat kayong foods para dito sa airport. Ayun. It's eight oh five. So, we still have two hours or three hours, diba? So, C R muna ako and magcha-charge ulit.
Sa kabila pala yung ano, yung gate. Nasanay kasi ako na dito pumapasok. Dito palagi yung gate ko. So, nakalagay sa ticket ko is one one twelve, pero nakalagay dito sa monitor is one one four yung gate. Ah. Lalakad ako pabalik. Hmm. Ang dami nagta-travel. Balik tayo sa kabila, gate one oh two pala, akala ko gate one one four.
To Cebu Pacific guests on flight five J three one zero bound for Taipei.
Ah. Kaya pala walang tao.
To ensure we manage the limited space in the overhead bins inside the aircraft for your bag, and to ensure a seamless boarding and avoid inconvenience of having your bags intercepted at the last minute, guests may voluntarily surrender their bags and we'll process them for check-in here at gate number one one three.
Aray ko. Tignan natin pumunta dun sa kabila. Mm. Napakalayo pa naman, one oh two.
Thank you for your cooperation.
Gate one, gate one oh two zone three pala yung nakalagay sa ticket. Eh, andun na ako kanina. Ah. Natatawa ako sa sarili ko. Naku, balik one one four, gate one one four. Ang layo, sa kabilang dulo pa yun. Para wala akong ginawa kundi maglakad sa du mula dulo sa dulo. Ngayon, change gate one one four, tama nga yung nakalagay sa monitor. Kayo, papunta na ako sa gate one one four. Mm. Si kuya, oh. Si kuya, yan si kuya. Feeling ko ano, papunta rin 'tong Singapore at saka solo lang siya, eh, wala siyang kasama. Ah. Kaya lang mahiyain. Nakakahiya kausapin. Nakakahiya kausapin, mahiyain ako. Nahiya talaga ako sa ano, yung makipag-usap sa mga strangers. Wala lang. Ah. Sakit na ng katawan ko. Gusto ko magpa-massage ng paa, ng likod, ng balikat. Ayun. Ayun yung mga magta-travel papuntang Kuala Lumpur.
Hmm. Boarding na, guys. Papalit pa tayo. Boarding na.
A little bit under the weather, unwell, please ensure that you have a face mask on. If you don't have one, simply ask for any member of the crew will gladly give it to you. Compliments of AirAsia.